Hello, hello, welcome back ulit sa ating YouTube. Nandito tayo ngayon sa ibang lugar to? HYACINTH pala. Kasi may nag-request, meron da marirelocate na naman uli dito na thirty-five families. So hindi nila malaman kung dito sa may uh, Kalubkob, HYACINTH. So ito na yung HYACINTH. Iikutan natin yung HYACINTH mula rito sa Kalubkob, papunta doon naman sa may Molino, kung saan maraming uh, na-relocate na taga uh, Barangay Sinigulasan, Bacoor, Cavite. So may mga nalipat din dito, pero mangilan-ngilan lang. Karamihan ng mga na-relocate ay doon sa may uh, bandang Molino na. Kaya magmula rito, shoutout kay ate na nag-request kung pwedeng papasyalan yung, uh, yung lugar ng HYACINTH, no? So dalawa kasi yung HYACINTH. Ito nga sa Kalubkob at doon nga isa sa Molino. Kaya para magkaroon lang kayo ng idea, iikutan natin yan, no? Mula rito sa Kalubkob papunta doon sa Molino. Okay? So sama kayo ha.
So ayan, dahil nawalan tayo ng sounds dito, kailangan natin mag, uh, tawag dito, voice over. So ayan, uh, nakikita nyo yung naka-red na mga bahay dyan, yan yung uh, Parkstone Extension. Tapos yung nasa kaliwa naman, yan naman yung HYACINTH Kalubkob. So pupuntahan natin to, ikutan natin tong HYACINTH dito sa Kalubkob. Papunta doon naman sa may Molino HYACINTH. Para magkaroon kayo ng idea kung saan kayo marerelocate. So ito na yung pinakadulo nung pabahay dito sa may Kalubkob. Basta yung nakikita niyo yung red, yan ay uh, Parkstone Extension. So yung mga kulay parang light blue na naka-stripe na mga bahay, yan ay uh, HYACINTH Kalubkob. So marami nang na-relocate dito. May taga Sinigulasan, taga Molino, taga Zapote. Yung mga na-relocate na dito sa HYACINTH na to. Pero malapad tong HYACINTH na to. Ito lang yung isang parang section ng HYACINTH. Meron pa yan uh, dun sa kabilang side, uh, HYACINTH pa rin. Uh, ano naman, mga taga Navotas, yung mga na-relocate. So ayan, mga nakikita nyo, may mga residente na. Yung iba na mga taga Sinigulasan, dito na sa lugar na yan, itong dinadaanan natin, dyan na sila na-relocate. Ayan, hihinto tayo dyan sa kanto. Yung mga bahay na yan na nandoon sa kabila na yan. Ayun o. Yun ay HYACINTH naman. Yun naman yung Barangay Molino. So ito kung saan tayo nandito. Ayan naman yung Barangay Kalubkob. At doon sa lugar na yon yung pinakamaraming na-relocate na taga Sinigulasan. At yung pupuntahan natin yun. Ah, mula rito, papunta doon sa Ayan, mga nakikita nyo, may mga taga-Naic na rin na mga na-relocate dyan. At uh, may terminal na ng tricycle dito. Ayun oh. Yan, terminal, parang tatlo na yung terminal ng tricycle dito sa lugar ng uh, pabahay dito sa may Kalubkob, Molino. So ayan, uh, marami ng mga residente talaga dito. Halos buhay na buhay na yung uh, pabahay na to. At kita nyo naman, meron na naglalarong basketball at napakarami ng uh, mga naglalakad-lakad. So ayan, uh, part pa rin to ng uh, Kalubkob. Makikita natin dito sa yan, dito sa lugar na to. Hihinto tayo, tapos yon yung main road na yan, may circle yan sa bandang dulo. Ayan, dyan sa dulo na yan. Ah, papasok yan dito. So iba lang yung dinaanan natin, galing lang tayo dun sa kabilang side. Pero dumaan din tayo dun sa lugar na hindi na natin kinunan. Tapos padiretso rito, yan naman yung papunta ng Molino HYACINTH na. Okay, sige, ah, tuloy na tayo papunta doon. Sama lang kayo. Ah. Basta yung nakikita nyo yung mga light blue na bahay na yan ay part pa rin yan ng HYACINTH. Kaso nga lang nahati sa dalawang barangay. Kasi ito nasa gitna eh. Itong pabahay na to. At dito, ah, titigil tayo dyan. Meron tayong papunta naman yung kanto, papunta naman ng uh, Naic View. So yan, tigil tayo dito. Papakita ko naman yung daan sa inyo, papunta naman ng Naic View. Ayan, pagpasok niya doon, makikita niyo doon sa dulo, yung Naic View. Napakarami pa ring bahay niyan dyan. At doon papunta sa unahan, nandun na natin makikita yung uh, HYACINTH kung saan na-relocate yung karamihan ng mga taga Barangay Sinigulasan. Tapos nandoon din yung Christoph Height Phase one. Nandoon din, nandoon din yung Sabana. Ang dami ring mga bahay dyan, kaya makikita nyo talagang napaka-busy na. Ang dami ng mga tao at dami ng mga motor ng mga dumadaan.
Kaya nakikita na natin na yung mga residente sa bandang unahan. So at yan, mga HYACINTH pa rin yan, mga bakante pa. At yun, may bata na, <laughs> Diyos me. Nagtatakbo mag-isa sa kalsada sa highway. Napakadelikado para sa mga bata na naglalaro sila dyan sa highway. Okay, so yan. Dito na na-relocate yung mga taga-Sinigulasan. Yung mga nakikita nyo, yung mga naglalaro, mga kabataan na yan. At yung mga residente na yan na nakikita ninyo, yan ay mga nanggaling ng barangay Sinigulasan, Bacoor, Cavite, at dito sila na-relocate sa lugar na to. Ayan kasi dito hindi ko na alam na wala na pala tayong sounds. Nagloko yung ating uh, mic. Kaya ito voice over tayo. Ayan, sisilipin na natin dito yung mga possible na maging bahay yun ninyo. At sigurado, dito kayo marirelocate, no? Shoutout kay ate kasi, ayan, no? May mga ginagawang mga kabahayan dito. Doon sa kabila, doon sa may kalubkob, walang ginagawa eh. At yan dito, sa may Barangay Molino, tuloy-tuloy yung gawa. Kaya malamang sa malamang dito rin kayo mapupunta yung mga kabarangay nyo rin na taga Sinigulasan na halos karamihan dito na relocate ay uh, makikita nyo pagdating nyo rito. So ayan, nakikita nyo, ayos na yung bahay. At mukhang hinihintay na lang kayo dumating. Dito naman sa kabila, makikita natin na tuloy-tuloy pa rin yung paggawa. Nilalagyan na ng divider para sa gagawing kwarto. So ito yung itsura ng bahay pagka hindi pa siya ayos. So ayan, no? Hinati yung kwarto sa kabila, yung may divider na yan, at yung kabila naman yung pinakasala. At nakita nyo yung finished product na pagka naayos na, ayan na, yung may kulay na yan. Pagka hindi pa yan, naka-bare type pa lang yan. Tapos ito na yung pasukin natin itong uh, gawa na. So ayan na yung itsura na kapag ka gawa na yung loob ng bahay. Ito yung kwarto.
So ayan yung kwarto. At ito mayroon na rin uh, electrical wiring sa loob ng bahay. At syempre yung faucet, inidoro, shower na lang, gripo, napaka-minimal na rin at ayos na rin yung lababo. At syempre yung likod, extension sa likod, kayo na magpapaayos yan, kayo na magpapabubong. Kabilaan kayo nung kabilang bahay kasi itong mga bahay na to ay kabilaan. Yan, bahala na kayo na kayo na mismo magpaayos, magpabubong, magpasemento. Kayo na po yung gagawa ko noon. So ayan yung kabuuan ng bahay kapag ka ayos na. Ayan si Kuya, oh. Shoutout kay Kuya, tuloy-tuloy yung uh, pagtatrabaho niya at pag-aayos sa mga pabahay. Ang sipag ng mga empleyado sa N H A dahil tuloy-tuloy yung paggagawa nila at pag-aayos ng mga pabahay. Kaya naman din dito sa mga pabahay dito kasi naka-ilibid sa patwalk, makikita ninyo merong isang baitang, oh. So, ibig sabihin yung pabahay, yung bahay mataas ng isa o dalawa depende sa landscape. So dito makikita nyo na may one step uh, na nakataas sa patwalk. So ito naman na yung palayan at yung nakikita yung bahay doon, ayun, yun naman yung HYACINTH doon sa may kalubkob. Ayun yan, nakikita nyo yan. Ayan yung mga, kung saan yung ibang mga taga-Sinigulasan na relocate. Mga ilang ano lang yun, baka mga thirty din lang siguro, basta kunti lang mga napunta doon. So ayan, oh. Tinuturo-turo ko pa. <laughs> At sigurado hindi kayo malulungkot pagka naano kayo dito na dito kayo na-relocate kasi karamihan talaga ng mga kabarangay ninyo ay dito napunta sa lugar na to. At makikita nyo rin na maganda talaga yung bahay. Ang problema lang dito sa lugar, siyempre yung hanap buhay talaga ay lang yung medyo mabigat kasi wala naman talagang hanap buhay dito sa pabahay. So kanya-kanya diskarte kung anong gusto nyo gawing negosyo, tindahan, bahala na kayo, diskarte na lang. Ayan, iikutan natin yung lugar kung saan yung mga ibang taga-barangay ninyo ay uh, dito na na na-relocate yung mga nauna. So ayan, no. Ayan, nakita nyo, ang dami, di ba?
Ayan, nilipat natin para mas makita nyo ng maayos. Dito temporary pa din lang yung kanilang kuryente. Wala pang galing sa Meralco, submeter pa lang yan. At yung tubig nila, uh, wala pa din rasyon. May mga nagrarasyon ho sa kanila everyday. Kaya makikita nyo yung mga timba. Mga drum ay uh, nasa labas pa ng mga bahay kasi nga hinihintay nila yung pagdating ng tubig ng rasyon. So ayun, nakikita nyo rin doon sa kabila, mga taga Sinigulasan din yan. At doon na sa bandang dulo na yan, doon naman na yung mga taga-ibang barangay na doon. Taga Parañaque, taga Naic, taga Tanza, yung mga narelocate. Pero dito, dito yung mga taga barangay Sinigulasan napunta. Okay, so yan, uh, hindi ko na malaman kung ano yung sinasabi ko <laughs> dyan. Uh, dahil nga wala na pala tayong sounds, kaya medyo uh, voice over talaga tayo. Ayan, napaka-busy na nila pagdadating ng hapon dito at nagkaroon din tayo ng tsansa na makapag-video ngayon kasi tumila pero kaninang umaga ay naulan. At yan, makikita ninyo. At doon pa sa kabila, mga ginagawa pa rin yun, kaya possible dito talaga kayo. Dito kayo mapupunta sa lugar na to. Okay, so yun, uh, maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel at sa mga nag-views ng mga videos na ina-upload natin sa ating uh, YouTube channel. Sa mga nagsasubscribe sa ating YouTube channel, uh, maraming maraming salamat po sa inyo. At uh, sana nabigyan ko kayo ng idea sa magiging uh, bagong tirahan ninyo sa mapapagdalhan uh, sa inyo, mapapag-relocate relocate sa inyo dito sa bayan ng Naic. Okay, so yun, uh, good luck po sa inyo. Maraming salamat po ulit.